Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning na ngayon guys kasi ano na, magto 2 AM na. Ito guys, sa ngayon pala guys, ito pala may kwento ako sa inyo. Ngayon, itong araw na to is May 1. Araw ng Labor Day. Ngayon guys, outing ng company namin. Every May naman talaga yan. Ganun na talaga yung ano namin. Ngayon guys, ngayon is 2024, May 1, 2024. At saka guys, ako pa lang, kami pa lang dito, ang tao dito. Wala pang katao-tao. Tingnan nyo. Diba? Ayan. Maya-maya pa yung mga tao. Ako na una, dapat ano, masabi ko mamaya pa ako, pero nauna na ako. Inunahan ko na sila. Mamaya update na lang kayo guys. Ayan, tingnan nyo ang paligid. Wala pang katao-tao. Malinis pa ang kalsada. At saka yung mga tao na mga trabahante namin nandoon pa sa barracks. Ang isa dyan, natutulog-tulog pa. Tapos isa doon sa ano, naghugas pa ng plato. Ayan. Kaya guys, update na lang mamaya. Hello guys! Ito pala ang mga kasama namin. Ayan, si Aldwin nagko-coffee kasi naghihintay kami ng mga tao, ng mga kasama namin sa outing. Ayan, si Sir James, nag-my day na siya. Ayan guys. Waiting for the service.
Service.
Ayan, ang service namin wala pa.
Service.
Kamukha ko na si Sir Benji, ano ba yan? Tingnan mo, kamukha ko si Sir Benji, di ba kita mga gaya ako?
Ano, nakalimutan ko yung salamin ko.
Hi guys, ito pala yung ano.
Ibabalik ka naman dito mamaya.
Babalik ka dito.
Parang mababaw lang naman yata.
Mababaw lang pala dun eh.
Ito kay Baroro, oh.
Yan guys, paalis na kami. Mga lipong na yung mga tao. Ayan guys, nandito na kami. So parang ano na to ah. Pauwi na. Bumalik na naman tayo. Diba guys, ang dami ng tao. Ang dami ng ano, parang kabuti. Parang kabuti siya. Ang dami ng ano.
Ano ba ito?
Ah, ito pala starfish. Ito ang madaming starfish. Ay guys, pupunta pala kami. Ano ito, starfish? Ah, starfish ba yun? Ah, guys, galing na kami ng ano, galing na kami ng ano ba tawag dito? Snorkeling. Ay, ano? Ano ba yan? Starfish na tawag. Starfish. Starfish. Galing na kami ng sandbar, tapos starfish, snorkeling, tapos starfish. Ano pa ba? Yun lang yan. Yan, guys. Hirap na hirap na, kwan. Hirap na hirap yung ano namin. Ano ni Baroto.
Ano kay dalawa yung nila, dapat
Tatlo.
Tatlo.
Ay, kita ng isa.
Ibang.
Bibili ako. Yung DJI na ano. Antok na antok kami, guys. Grabe. Update na lang kayo ulit, guys. Ayan lang yung ano ko. Maganda pa din yung isa kong ano, camera. Ah! Tanak. Wala na.
Oh, mga kalagers!
Wala na yung ano.
Mga kalagers!
Wala nang ano, yung sayaw-sayaw.
<laughs>
Hi vlog! Welcome to my guys!
Ayan na. <laughs>
Hi mga guys!
Welcome to my guys.
Ayan guys.
Shout out to... Jogi talaga! Uy, si Bonnie!
Hoy! Ang ano nyo, wag nyo itapon.
Basura!
Psst! Oy, magano yan? Kunin nyo, kunin nyo.
Di ba may picture mo ko dyan?
Yeah. Saan? Ay po. Ito pala guys ang ano, Little Boracay dito sa ano ba yung Calapan, no?
Calapan.
Ah, Calatagan.
Diyos ko, sa Mindoro yun, Marivic.
Calatagan.
Ang layo.
Calatagan, Batangas.
Calapan daw, mali-mali pa.
Punta ka daw kay Tiger.
Calapan nga yan dyan. Ito yan. Oh, nakabalao.
Yan, ang ingay.
Ganun pala nagpapaikot ng ano.
Let's go, man friend. Diba?
Vlogger.
Grabe, parang
So, pag magbabalo ka dun.
Ganyan din naman dati.
Kaya susunod naman yun. Ah, dalawang sunod.
Yung nag-ano din tayo. Tataas ko yung buhok ko kasi ayoko mabasa. Mapalagay nga doon.
Ba't mo tataas?
Ayoko mabasa.
Tapos dudugtong yung isa doon. Isa lang hinihila.
Dugtong.
Grabe na kadami ang doktora.
Parang maputik naman. James.
Pumunta ko dito.
Di, dito lang yan.
James, maputik.
Puro lang sa mangrove.
Dapat magpa-LG. Pahawak mo kay ano, JC.
Si JC may ano eh.
Welcome to my vlog. Welcome guys.
Ayan guys. Tignan niyo yung ano.
Welcome to my vlog.
Or, yan, mamaya na naman ulit. Ito guys, ito ang aming ano.
Yan ang dapat kinuha niya yung ano, no? Yung second floor.
14.
Ilan po kayo lahat na magkakasama?
40.
Meron namang live pa Unahin na
May 13 pa. May 13 pa para lumarga.
Apo.
Dito mga <laughs> maganda niya magpahatak-hatak ka papunta ron.
Lubat na.
Naku, sunog.